Ni ay mga mananap sa dagat nga karon pa jud ko kita ni sukad-sukad. Pareha ani kaning klase nga kasag oh. Galibog ko. Suga-suga ba ni, alimango ba ni, lambay ba ni, kagang ba ni, unsa ka ni siya no? Pero tanawa ra gud diyang kolor, kinalami ag kolor jud ni siya. Matod pang Remy Munggas nga makaon kuno ni. Pero aga wa ko mukaon na ni ay, wa ko mahadlok ko bisig makaan. Tanawa ra gud diyang dughan oh, daghan ka mga design bitaw, mga kolor-kolor bitaw. Mura sa kanang t-shirt bitaw nga batik. Oh, tanawa oh. Oh, tanawa oh. Di ba? Unique jud kay siya. No? Karon pa ko kita lagi ni wa pud ko kaila. Uh, matod pang Remy, kumong-kumong kuno ni. Kini pod oh. Tanawa nimo. Ug tanawa nimo ni siya, murag tapay-tapay bitaw, murag tapay-tapay pero pamilya jud siguro gihapon sa kasag ni. Oh, tanawa ra ko no, oh, tanawa. Diyan na pod jud sungay. Oh, na siya sungay ba? Diyan kanang ijang sungay ra ba kay tunokon ra ba jud. Mao nang galibo ko kung unsa na may mga ngana ni ni ay nga. O man ko kay baw nga ni nangutana po kong Remy ni. Ni Remy Munggas kung unsay ngan wa po siya kaila. No, mo niya no nga uh, kini jud atong uh, labawng makagagahom kini atong Ginoo, siya jud lagi may creator gyud no. Kuyaw jud siya kayo, daghan jud kay mga daghan sa kadyo mga gi-design nga mga mananap nga wa na ta kaila. Klase-klase gitsura jud. Klase-klase gitsura. No kaila man eh. Be ko no, i-share ko ninyo kaila ba mo ani. Sa ingan aning klase sa mananap. Na si sungay oh, na sungay talinis ra ba? Unja may pagka tunokon pa jud ang ijang murag sungay-sungay no. Kuya, o kini pod, sus kini wa po ko kay bawo. Kasag man gyapon ni kay nagoy pa ako tanawa oh. Oh, tanawa ko ning porma ni. Unja nasa siya poy nay mata. Unja og tanawa ni mata ra ba siga ra bag mata, no? O mo ni nga usa po ni sa akong kalibgan akong gi-research ni. Usa po pag-research na to ani wa po ta kaila no. Kay nangutana ko ni Remy Munggas wa mo po sa kaila kisingan. Bisa kamo, bisa kamo, bisa bisa kamo diha. Basin kamo diha kaila mag unsay ngalan ni mga mananapan eh. Wa ko kalibutan na ni kung unsa jud siya, no? Unsay ngalan niya basta kay uh, sa dagat jud eh. Uh, kuha ba ni siya katong naay pukot gahapon, no? Nakita na to ni nga natuoy sa pukot. O kini pod, sus kini. Oh. Pamilya jud gihapon na sa sa kasag ni kini. Sus murahan jud siya lawa-lawa no. Tag-as na magkasway no. O tanawa ra ko diyang naong oh, no. Isog og naong oh. Tanawa, tanawa. Oh. Na sa may nganan eh, kamo, nasuito mo ko sa nganan eh, palihog ko no be. I-share ko no kung sa nganan ni mga mananapan eh. Basta karon pa ko kita ni. Oh, nakaingon kog sus Ginoo daghana jud ang mananap sa dagat no nga nagkalain na lang jud. Na mura lagi siya spider ba? Mura siya lawa-lawa. <laughs> Oh, lawar ko ninyo oh. Kuyawa lagi ka jud porma lagi. Be ko no kisay makahinga ninyo. Unsay hinganin ninyo ninyo ani sa inyong lugar. Oh, tanawa oh. Apalihog ko no ko. Share ko no pud mo, comment mo. Unya like pud mo. Unya i-share ninyo kung kaila ba ani. Uh, i-share ninyo na kaila ba aning mananapa.